領域展開。
Dahil sa pangyayari ay wala namang nagawa si Soryong kundi ang matahimik na lamang sa kanyang inuupuan. Ngunit pagkalipas ng ilang sandali ay napabuntong hininga naman si Huayon at nasabi nito na gusto lang nitong tingnan ang kanyang kamay at marahil hindi sila nagkaintindihan dahil biglaan nitong hiningi ang kanyang kamay, kaya sinagot naman ito ng batang lalaki na ito'y hindi niya kaagad na unawaan. Bigla namang umupo ang batang babae sa kanyang tabi at nanghingi ng kapatawaran dahil bigla na lang siyang sumulpot dito at nagpakita ng kawalang galang. Dagdag pa nitong nasabi na si Soryong ay bata pa at wala pa sa edad pero mukha naman siyang maalahanin kaya ipapaliwanag niya ang mga nangyayari, na nagtataka namang pinasang-ayunan ng ating bida. Ipinaliwanag ng batang babae ang mga kaganapan kay Soryong, kaya pagkatapos nito ay napaisip siya na ang kanyang mga narinig ay parang isang kwento ng isang drama. Ito ay dahil si Huayon bilang nag-iisang direktang apo ng angkan ng Tang, patuloy nitong hinaharap ang mga masamang binabalak ng sangay ng kanilang pamilya. Gayunpaman, para masigurado ang pagpapatuloy ng linya ng kanilang pamilya, ang mga elders ay nagplano na magdala ng isang manugang na mayroong mataas na kakayahan upang matukoy ang kanyang katayuan sa kanyang pamilya kung siya ay sasali dito. Muli namang nanghingi ng kapatawaran si Huayon dahil mayroon lang siyang gustong kumpirmahing bagay kay Soryong kaya hinihingi nito ang kanyang kamay. Tiniyak niya naman sa ating bida na kahit hindi ito magresulta ng maganda ay wala siyang intensyon na tratuhin siya ng masama. Ito ay dahil siya ay ang sumagip sa kanyang buhay kaya ituturing niya ito bilang isang bisita o di kaya ay kanyang kapatid. Nang bigla naman siyang nagulat dahil walang pag-aalinlangan na iniabot ni Soryong ang kanyang kamay pagkatapos nitong magpaliwanag. May ngiti naman itong nasabi na nauunawaan nito ang kanyang mga ibinahagi kaya pwede nitong kumpirmahin ang kahit anuman na kanyang gusto. Dahil sa ikinilos ni Soryong ay nagawa namang saglit na matigilan si Huayon sa kanyang kinauupuan. At pagkalipas ng ilang sandali ay kaagad naman nitong kinuha ang kanyang kamay at inilagay ang kanyang mga daliri sa kanyang braso, kasunod nito ay ang kanyang pagpapalabas ng kanyang internal energy para magawang matingnan ang dumadaloy na enerhiya sa batang lalaki. Ipinaliwanag naman nito na ang martial arts ng angkan ng Tang ay hindi isang bagay na magagawang matutunan lang ng kahit sino man dahil mayroong ibang tao na hindi nagagawang makatanggap ng lason sa kanilang katawan para magawang mamaster ang techniques ng kanilang pamilya. Dagdag pa nito na kinakailangan ng isang tao na sasali sa kanilang pamilya na magawang matanggap ang mga lason sa kanilang katawan dahil ang kanilang poison technique ay nangangailangan ng unti-unting pag-aangkop sa mga kamandag habang lumalaki ang kanilang internal energy.
At sa pamamagitan lamang ng pagtanggap sa lahat ng mga ito ay makakamtan nila ang kahusayan. Kanya ding isinaad na mayroong level sa pagtanggap ng lason sa katawan at nagsisimula ito sa 5 poison hanggang sa 10,000 poison. Maya't maya pa ay nagawa namang matapos ni Huayon ang kanyang pagsusuri sa ating bida kaya nasabi nito kay Soryong na sa kabutihang palad, ang kanyang katawan ay may kakayahan para matuto ng kanilang poison techniques. Subalit ito ay nasa level lamang ng 10 poison at ang ibig nitong sabihin ay 10 uri lamang ng mga lason ang makakaya ng kanyang katawan. Gayunpaman ang pagkakaroon ng ganitong katawan ay nakakamangha lalo't hindi siya ipinanganak sa angkan ng Tang. Ang impormasyong ito ay hindi naman mapaniwalaan ni Soryong kaya wala siyang may masabi at nagpatuloy na lang sa pakikinig. Dagdag pa ni Huayon na ito ay maglalagay lamang sa kanya sa level ng isang first-rate na martial artist at ito lamang ang pinakamataas na kasanayan na kanyang makukuha bilang isang tao na walang likas na talento. Nadidismaya sa naging resulta, kaagad namang tumayo si Huayon at nanghingi ng kapatawaran at nagsabi na siya ay aalis na ngayon. Kaya kaagad namang nagbigay ng pagrespeto sa kanya si Soryong habang siya ay umaalis papalayo. Nagawang maunawaan ang mga sinabi ng batang babae ay napatanong naman siya sa kanyang sarili kung ang kanyang katawan ba ay maaari lang na makatanggap ng 10 lason. Nang bigla na lang nag-iba ang mukha nito dahil naisip niya na ibig ba nitong sabihin na hindi niya magagawang madakip ang maalamat na ibon na Zenyao. Pagkalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa paliguan habang makikita natin si Huayon na pinagpapawisan ng todo. Habang inaamoy ang kanyang sarili ay natanong naman nito kung bakit pagkatapos nitong makuha ang inner core ng blue-spotted centipede ay nagpapalabas na ang kanyang katawan ng kakaibang amoy kahit na naliligo siya ng ilang beses sa isang araw. Habang isinusuot ang kanyang damit ay kanya namang naisip kung ito ba ay isang uri ng parusa dahil sa kanyang pagsasalita ng parang walang utang na loob sa taong sumagip sa kanyang buhay. Pumunta naman tayo sa isang silid kung saan makikita natin ngayon si Soryong na mahimbing na natutulog, subalit habang siya ay natutulog ay mukhang mayroon siyang pinapanaginipan. Lumipat naman ang eksena habang may labis na pagtataka sa mukha ng ating bida. Ito ay dahil sa kanyang harapan ay si Huayon na nakaluhod at paulit-ulit na nagbibigay sa kanya ng pasasalamat. Hindi makapaniwala sa nangyayari, napaisip naman siya kung ito ba ay isang panaginip. Subalit sinagot lang siya ng babae na nagmumukha man itong ganito pero ito ay hindi isang panaginip. Nagpakilala naman ang babaeng nakaluhod sa kanyang harapan na ang ina ng kanyang mga nakuhang centipede at nagsabi na hiniram lang niya ang itsura ng babaeng kumain ng kanyang inner core para hindi magulat o matakot ang ating bida. Ang mga sinabi nito ay hindi naman ni Soryong lubos na mapaniwalaan subalit napapansin nito ang tatlong maliliit na bata sa kanyang paanan. Kaya napaisip siya kung ito ba ay ang mga alaga niyang blue-spotted centipede at silang lahat ay mga batang babae. Dahil sa paglabas ng mga ito, natanong niya naman sa kanila kung paano nilang nagawang pumunta sa kanyang panaginip.
Isinaad naman ng babae na naiwan niya ang kanyang mga anak dahil siya ay pinatay ng walang awa kaya ang kanyang sama ng loob ay umabot sa kalangitan at ang kanyang espiritu ay nagtagal sa inner core. At habang sinusumpa niya ang batang babae na kumain ng kanyang inner core sa loob ng kanyang katawan, lumitaw ang isang pagkakataon upang malutas ang kanyang sama ng loob kaya nagawa niyang magpakita ng ganito na lamang sa kanyang panaginip. Sa madaling salita, ito ay dahil dinala niya ang kanyang mga anak kaya ito ay nangyari. Matapos ng mahabang pagpapaliwanag ng babae ay nagawa naman itong maunawaan ng ating bida. Dahil dito ay nakaramdam siya ng pagkakasala dahil siya ang dahilan kung bakit nilang nagawang mahanap ang centipede at nagawa itong mapatay. Nang bigla namang nagsabi ang babaeng centipede na kung hindi siya mahihirapan ay maaari ba siya nitong pagbigyan sa isa niyang kahilingan. Nakaagad namang sinagot ni Soryong ng siyempre at gagawin niya ang lahat ng kanyang hihilingin bilang kabayaran sa kanyang mga ginawa. Bigla namang hinawakan ng babaeng centipede ang ulo ng isa niyang anak at nagsabi kung pwede ba nitong alagaan ang mga maliliit na bata hanggang sila ay tuluyang lumaki. Ipinagtaka naman ito ni Soryong dahil sa kanyang kaalaman, ang mga centipede ay dapat hindi na umaasa sa iba pagkatapos ng mga itong magpalit balat ng dalawang beses mula sa katawan ng kanilang ina. Kaya pinagsabihan naman siya ng babaeng centipede na ito ay totoo para sa mababang uri ng nilalang subalit sila ay naiiba. Ipinaliwanag nito na ang mga supling ng kanyang mga kauri ay nagpapalit balat ng dalawang beses at nananatiling nakadepende sa enerhiya na dumadaloy sa inner core ng kanilang ina. Ngunit pagkatapos nito ay nagpapatuloy silang lumalaki sa pamamagitan ng pagkain ng enerhiya ng ibang mga nilalang. Naunawaan naman ito ni Soryong kaya natanong niya na dahil nagawang makain ni Hwayon ang kanyang inner core ay kinakailangan ba ng mga maliliit na centipede na manatili malapit sa kanya, na pinasangayunan naman ng babae. Pagalit pa nitong muling nabanggit na gaya ng sinabi niya kanina, isinumpa niya ang babaeng ito at dahil sa kanyang kinain na inner core, siya ngayon ay nagpapalabas ng kakaibang amoy sa kanyang katawan. Ang mga narinig ni Soryong ay labis niya namang ikinagulat kaya natanong niya kung bakit niya ito magagawa. Habang nagpapalabas ng nakakatakot na mukha ay sinagot naman ito ng babaeng centipede na balak niyang tiyakin na walang sinumang lalaki ang lalapit sa babaeng ito na siyang pipigil sa kanya para magkaanak. Ngunit ibinahagi naman nito bilang kapalit sa pag-alis nitong sumpa ay kinakailangan lang nitong hayaan ang kanyang mga anak na mag-absorb ng enerhiya galing sa kanyang inner core, at marahil ito din ay magiging paraan para maipanalo ng ating bida ang puso ng batang babae. Dahil sa suhestyon ng babaeng centipede ay napaisip naman si Soryong. At pagkalipas ng ilang sandali ay nagpalabas naman siya ng ngiti, kung saan may tuwa nitong nasabi na ito ay mukhang hindi tama para sa kanya dahil hindi niya nais gamitin ang mahirap na sitwasyon ni Hwayon para sa kanyang sariling kalamangan. Dahil sa kanyang mga sagot ay napangiti naman ang babae at napasabi sa kanyang isipan na tunay nga siyang isang mabait na lalaki. Subalit natanong naman ito kay Soryong kung papaano nitong matatagumpayan itong hamon dahil ang babaeng iyon ay mukhang naghahanap ng malakas na lalaki.
At dagdag pa nito na hindi din ito magagawang makuha ang 10 inner core ng maalamat na 10 nakalalasong nilalang para sa kanya. Dahil sa pagbanggit ng babae sa 10 maalamat na nilalang ay mayroon namang biglang pumasok sa isipan ni Soryong. Kaya sinagot niya ito na mayroon siyang ideya kaya siya ay kanyang pagkatiwalaan, na natanong naman ng babae kung ano itong kanyang ideya. Subalit habang inaamo ang isang batang centipede ay may malaking ngiti lang nitong nasabi na ito ay iwan niya na lang sa kanya dahil alam niya na ito'y gagana ng mabuti. Sa sumunod na araw ay makikita naman natin ang pagpapaliwanag ni Soryong kay Huayon patungkol sa sumpa. Hindi naman ito mapaniwalaan na ang kakaibang amoy na nanggagaling sa kanyang katawan ay dahil sa kanyang kinaing inner core ng blue-spotted centipede. Kaya patuloy na ipinaliwanag ng ating bida sa kanya na kung ikakabit nito ang mga maliliit na centipedes sa kanyang katawan tuwing ilang araw at hahayaang mag-absorb sa kanyang enerhiya ay natural na mawawala ang amoy. Napaisip naman si Huayon sa kanyang mga sinabi at natanong kung maayos lang ba para kay Soryong na sabihin itong lahat sa kanya nang walang hinihinging kapalit. Dahil kung ito ay kanyang gugustuhin ay madali siyang makakahiling ng isang bagay bilang kabayaran. Subalit may malaking ngiti lang itong sinagot ni Soryong na hindi niya magagawang samantalahin ang mahirap na sitwasyon ng isang babae at tinatanggihan niya na maging ganito kawalang hiya. Ang sagot nito ay tumatak naman kay Huayon kaya siya ay nabigla at natigilan sa kanyang kinauupuan, kung saan siya ay natahimik ng ilang sandali. Pagkatapos nito ay nagsabi naman siya na kung ganoon ay hindi niya tatanggapin ang kabaitan ng ating bida nang walang ibinabalik na kapalit. Dagdag pa nito habang angat-angat ang kanyang kamao na seryoso niyang pag-iisipan ng mabuti ang mga sinabi ng kanyang ama. Ito ay dahil sa ating bida ay nagawa niyang maunawaan na mayroong mga bagay na mas mahalaga pa kesa sa talento o di kaya ay husay sa pakikipaglaban. Napahawak naman si Soryong sa kanyang ulo at may tuwang nagsabi na mayroon din siyang naisip, kaya natanong naman ni Huayon kung ano ang ibig nitong sabihin. Isinaad naman nito na nagawang mabanggit ni Huayon na ang kanyang katawan ay maaari lamang makatanggap ng 10 mga lason, na sinagot naman ng batang babae na ito ay tama. Habang nilalaro ni Soryong ang mga maliliit na centipede sa kanyang katawan ay nagsabi naman siya na dahil dito ay mayroon siyang naisip. Ito ay bakit hindi na lang nitong ilagay ang lahat ng lason ng 10 maalamat na nakalalasong nilalang ng Central Plain sa kanyang katawan. Ang kanyang mga sinabi ay hindi naman mapaniwalaan ni Huayon kaya bigla na lang namula ang kanyang mukha dahil naisip nito na gusto ni Soryong na lumakas na lamang ng ganito para sa kanya. At bilang isa sa tatlong bulaklak ng mundo ng Murim na tinaguriang nakalalasong bulaklak na si Tang Huayon, ito ang unang pagkakataon na ang lalaki ay gumawa ng ganito katapang na pag-amin sa kanya kaya marahil nahulog ang loob nito sa batang lalaki na ating bida. Pagkalipas ng ilang sandali ng katahimikan na nanggagaling sa dalawa, kaagad namang natanong ni Huayon kay Soryong kung nauunawaan ba nito ang kanyang sinabi. Na sinagot naman nito ng may malaking tuwa sa kanyang mukha ng hindi.
Ipinaliwanag naman ni Huayon sa kanya na ang daan na kanyang tatahakin ay magiging napakahirap at napupuno ng hamon kaya marahil ito ay maaaring tumagal ng panghabang buhay na pagsisikap para maabot ang kanyang ninanais, kaya napaisip naman ng ating bida kung aabutin ba talaga ito ng ganito katagal. At dahil muling naalala ng batang babae ang mga sinabi ni Soryong, napatakip naman siya ng kanyang mukha dahil sa labis nitong pamumula. Kanya namang nasabi na alam niya na ang ating bida ngayon ay 15 taong gulang kaya pagkatapos ng 3 taon na magawa niyang maabot ang hustong edad na pwede nang magpakasal, kung magagawa nitong makamit ang kahit isa lamang sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang ay makukumbinsi siya sa kanyang mga sinabi. Nagawa namang matigilan ni Soryong dahil sa ibinahagi nito. Dagdag pa ng batang babae habang nauutal at nahihiya ng todo, na kung magagawa nitong magtagumpay ay paniguradong mayroong posibilidad ng kanilang kasalan. Labis namang nagulat si Soryong dahil sa kanyang biglang pagtayo at pagsigaw na ipagdadasal niya ang kanyang tagumpay. At dahil sa tindi ng hiya nito ay kaagad naman siyang tumakbo para umalis papalayo sa kanilang kinaroroonan. Subalit kaagad naman siyang tinawag ni Soryong kaya natanong niya kung mayroon pa ba siyang gustong sabihin. May malaking tuwa namang sinabi ng ating bida na kailangan siyang gamutin kaya kinakailangan nitong manatili ng ilang oras sa kanyang tabi, kaya nabato naman si Huayon sa kanyang kinatatayuan. Hindi naman siya nag-alinlangan at kaagad na bumalik papunta kay Soryong, at habang patuloy siyang namumula ay nagsabi naman itong batang lalaki na hindi niya kailangang mag-alala dahil ang mga maliliit na centipedes ay hindi siya kakagatin. Inipon naman nito ang mga maliliit na centipede sa kanyang mga palad at nagsabi sa kanila na sila ngayon ay pumunta sa kanilang ina imbis na sa kanilang ama. Dahil sa kanyang mga narinig ay muli namang naagaw ang atensyon ni Huayon at natanong sa kanya kung ano ang pinagsasabi nito. Subalit pinagsabihan lang siya ng ating bida na hindi ito ang ibig niyang sabihin at nasabi niya lamang ito dahil ang mga centipede ay kanyang maliliit na anak. Pagkalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa isang silid habang makikita natin na nagpupulong ang dalawang patriarka at ang ina ng batang babae dahil mukhang hindi sapat ang pambihirang talento ng ating bida para maipanalo ang puso ni Huayon. Natanong naman ng matandang patriarka kung nagawa ba nilang makita ang dalawa ngayong umaga dahil mukhang mayroong nangyayari sa pagitan nilang dalawa, na sinagot naman ng kanyang manugang na mukhang ang batang lalaki ay tinanggihan ng kanyang anak. Dahil sa sinabi ng babae ay napaisip naman ang dalawang patriarka na ito ay hindi mabuti. At pagkalipas ng ilang sandali, ipinaliwanag ng matanda na ang pagpilit sa isang kasal ay tunay ngang hindi tamang paraan at mas mabuti kung ang dalawa ay natural na magkakaroon ng damdamin para sa isa't isa. Kaya inirekomenda ng babae kung bakit hindi nila hayaan na si Huayon ang magturo ng martial arts kay Soryong dahil makakatulong ito upang mas mapalapit ang dalawa, na sinagot naman ng patriarka na ito ay isang magandang ideya. Dagdag naman ng matandang patriarka na kailangan na lang nilang tingnan sa kanilang manggagamot kung magagawa ba nilang mapataas ang internal energy ni Soryong.
Subalit pinagsabihan lang siya ng kanyang anak na ito ay hindi naging posible kay Huayon kaya huwag siyang umasa ng husto dito. Naunawaan naman ng dalawa na ito ay malabong mangyari kaya silang dalawa ay napabuntong hininga na lamang. Habang ito ay nangyayari ay makikita naman natin si Huayon sa labas ng kanilang silid na nakatayo sa harap ng pintuan. Agad naman siyang nagtanong para pumasok kaya natanong ng kanyang ina kung ano ang kanyang ginagawa dito ng ganitong oras. Pagkalipas ng ilang sandali ay nagbigay naman ng pahintulot ang patriarka para siya ay pumasok. Nang makita niya ang mga tao sa loob ng silid ay labis naman siyang nagulat. Ito ay dahil hindi niya inaasahan na silang tatlo ay naririto. Ipinaliwanag naman ni Huayon na siya ay nandito dahil mayroon siyang gustong sabihin sa kanilang lahat kaya natanong ng patriarka kung ano ito. Bigla namang namula ang mga pisngi ng batang babae at bigla na lang siyang napasigaw ng todo sa pagsasabi na gagawin niya ang iniuutos ng kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi ay nagawa namang magulat ng patriarka, kaya kinumpirma nito kung ano ang ibig niyang sabihin habang natanong naman ng kanyang ina kung ito ba ay dahil nagawang makuha ng ating bida ang kanyang interes. Napuno naman ng hiya si Huayon kaya hindi nito nagawang makapagsalita. At dahil patuloy na namumula ang mukha nito ay labis naman ang naging tuwa ng kanyang ina at natanong naman ng patriarka kung papaano itong nangyari ng biglaan dahil inaakala niya na hindi niya gusto ang batang lalaki. Nahihiya namang ipinaliwanag ni Huayon na si Soryong ay gumawa ng pangako para maging pinakamahusay sa buong mundo para sa kanyang kapakanan. Hindi makapaniwala sa nagawa ng ating bida ay labis namang natuwa ang kanyang ina habang ang kanyang ama naman ay nagulat. Interesadong malaman kung ano ang patungkol dito ay may malaking tuwa sa kanyang mukha namang nasabi ng patriarka na magsabi pa ito ng karagdagang impormasyon. Ikinwento naman ni Huayon na kahit ang level ni Soryong ay nasa 10 poison lamang, ipinangako nito sa kanya na pupunuin niya itong lahat ng lason ng 10 maalamat na nakalalasong nilalang para lamang sa kanyang kapakanan. Labis naman ang pagkagulat ng dalawang patriarka sa matapang na isinaad ng ating bida, kaya natatawa na nasabi ng matanda na ang batang lalaking iyon ay tunay na malakas ang loob para magawang masabi na huhulihin nito ang mga maalamat na nilalang para sa kanya. Habang nasabi naman ng ina ni Huayon na saan pa ba siya makakakita ng ganitong manliligaw. Ipinaliwanag naman ng batang babae na kahit handa ang kanyang puso, sinabihan niya si Soryong na sasang-ayon lamang siya sa pagpapakasal kung magagawa nitong makahuli ng isa sa mga maalamat na nilalang bago siya umabot sa tamang edad. Inisip naman ni Huayon kung nagawa bang maunawaan ng ating bida ang kanyang naging sagot. Natanong naman ng patriarka kung bakit hindi siya humiling ng hindi bababa sa tatlong maalamat na nilalang.
Subalit may tuwa namang nagsabi ang kanyang asawa na mukhang ang mga lalaki ay hindi masyadong matalas sa mga ganitong bagay. Natanong naman ni Huayon kung dapat ba nitong ipaliwanag ng mabuti sa kanya, na sinagot naman ng kanyang ina habang hinahaplos ang kanyang ulo na huwag niya itong gawin dahil mas mabuti kung hindi nito alam na nakuha na nila ang kanilang pag-aproba dahil mas magsusumikap si Soryong kung ganito. Nagsabi naman ang matandang patriarka na sa ngayon ay tratuhin na lang nila ang ating bida bilang posible na kanilang maging manugang at kumilos na para bang hindi pa sila nakakapagdesisyon dito. Ito ay dahil kung magsusumikap ito ng mabuti, natural siyang magiging parte ng kanilang pamilya. Pumunta naman tayo sa kasunod na panaginip ni Soryong kung saan habang nakadikit sa kanya ang mga maliliit na bata ay may tuwang nasabi ng babaeng centipede habang hawak ang kanyang kamay na mukhang tuluyan itong nakuha ang puso ng batang babae. Subalit napatawa na lamang si Soryong at nagsabi na itong lahat ay tungkol sa lakas ng loob at tiyaga. Nauunawaan ang kanyang mga sinabi ay napangiti naman itong babaeng centipede. Iminungkahi naman ito sa batang lalaki na ngayon na lang ang kanyang huling pagpapakita dahil ang kanyang sama ng loob ay nagawa ng maresolba kaya ang kanyang kaluluwa ay malapit nang umakyat sa kabilang buhay. Dahil ito na ang kanilang huling pagkikita at bilang pasasalamat ay nag-alok naman ang babae kung mayroon ba siyang gustong ipagawa sa kanya dahil ito ay kanyang gagawin kung ito ay kanyang makakaya. Napaisip naman si Soryong kung ano kaya ang pwede nitong hilingin. Labis namang nabigla ang babae dahil natanong nito kung pwede ba nitong tingnan ang kanyang katawan. Nag-iisip na ito ay dapat na kanya nang inaasahan dahil ang ating bida ay isang lalaki ay kaagad naman niya itong pinasang-ayunan. Unti-unti naman itong hinubad ang kanyang damit habang napapaisip na si Soryong ay mukhang mayroong kahinaan sa pagnanasa. Subalit nagtataka lang na nasabi ng batang lalaki na siya ay huminto at natanong kung kinakailangan ba talaga nitong alisin ang kanyang damit, kaya nahihiya namang natanong ng babaeng centipede kung hindi niya ba dapat ito inalis at ganito ba ang kanyang gusto. Subalit habang tinatakpan ng mga maliliit na mga centipede ang kanilang mga mata ay nagsabi lang itong si Soryong na hindi ito ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag naman nito na ang kanyang gustong makita ay ang tunay na itsura ng isang blue-spotted centipede na ikinabigla naman ng babae. Dahil ito ay kanyang nauunawaan ay kaagad namang nag-iba ang kanyang anyo sa harap ng ating bida, kung saan bumungad sa harap ni Soryong ang isang dambuhalang insekto na mayroong napakahabang katawan at matatalim na mga kamay at kaliskis. Natanong naman ito kay Soryong kung pwede na ba ito at kung ito ba ang kanyang tinutukoy. Subalit makikita lang natin ang labis na pananabik sa mukha ni Soryong dahil sa kanyang nakikita. Nanghingi naman siya ng pahintulot kung pwede niya ba itong hawakan, kaya habang hawak nito ang kanyang isang kamay ay natanong nito kung ito ba ay hindi tinatablan ng tubig at kung ang bagay ba na ito ay sinusuportahan ang kanyang mga kasukasuhan. Dagdag pa nito ng may pananabik na natanong kung naglalakad ba ang insekto ay tumatama ang kanyang mga hakbang ensakto sa lugar kung saan ang tinatapakan ng kanyang mga paa sa harapan.
Natanong din nito kung gaano kalakas ang kanyang lason, at kung nakakakita ba siya gamit ng kanyang mga mata o di kaya ang kanyang mga antena. Dahil nakita nito ang kanyang pangil ay mas lalo namang nagkaroon ng pananabik si Soryong kaya nagpakiusap ito na hayaan niya itong hawakan ng kahit isang beses lamang, subalit pinagsabihan siya nito na ito ay magiging delikado ngunit inulit nito ang kanyang sinabi kanina na gagawin niya ang lahat ng hinihiling nito. Kaya napaisip naman ang malaking blue-spotted centipede kung magiging maayos lang ba ang kanyang anak sa pangangalaga ng ating bida. Nagawa namang mahawakan ni Soryong ang kanyang pangil sa huli kaya labis na lang ang naging tuwa ngayon sa kanyang mukha.